Tawang-tawa po si Mama dito guys kasi iba yung nabunot niya. Dapat yung may happy birthday na ano, doon siya bubunot kasi nandun yung pera. Ayan, first time niya kasi kaya hindi niya alam. Siyempre, surprise sa kanya, diba? Ayan. Ang saya-saya na niya kahit ganyan lang konti yung pera guys. Kasi nga, ganyan naman siya, nakaka-appreciate kahit konti lang yung ibigay. Sabi nga niya, bili-bili pa kayo ng cake, okay lang naman na wala. Gastos lang ng gastos, pambahay na lang daw sana. Ganun siya ka, ano guys. Ayaw niya na nagagastos kami sa mga birthday-birthday. Gusto niya na kung may ano lang, yung importante na, kasi 61 naman daw siya. Tapos na kasi yung 60 niya daw, kaya ayaw niya mag-birthday. Siyempre naman, sinabay ko naman siya sa anak ko para naman maging masaya siya. Ayan, tingnan niyo, di ba? Masaya siya tingnan. So, inanuhan ko yung sponsor niya, yung pinsan ko, yung anak niya. Sinabihan ko para naman maging masaya. Ayan.
Hello everyone! Ayan, isi-share ko lang sa inyo yung birthday ng anak ko at sinabay po namin si Mama. Ang plano lang talaga namin ito ay, ang plano ko lang talaga, magbe-birthday ako sa anak ko ng August 31. Kaya lang po, sabi kasi may pasok. Kaya yung inano ko ay 27 po. Naghanda kami ng 27. Kaya sinabay ko din si Mama kasi August 28 yung birthday niya. So sinabay ko na lang yung tita ko. Tita ko lang po talaga siya. Mama lang po yung tawag ko sa kanya. Ayan, para naman enjoy. Sinabay ko na lang sila. So ayan, <laughs> tawang-tawa yung anak ko kasi po hinihipan nila yung ano, yung candle. Dapat sabay sila pero hindi po kasi. Tapos dapat nag-stop na po yung music. Pero hinihipan niya kasi na hindi pa nag-stop. <laughs> Kaya tawang-tawa si Mama. So ayan po. Ang ganda po ng cake niya guys. Tag 2.5 lang po yan sa amin. Kay Ma'am Ina Bailon. So yung tarpaulin naman ay online ko din yan inano.
Ang ganda din ng ano nila, ng pagkagawa guys. So ayan. Marami na pala silang naluto nito. At yung iba po ay hindi po dinisplay. Wala po kasing mga lagayan. So, yung mga maliliit lang na lalagyan yung nilagyan nila. <laughs> Tawang-tawa si Mama dyan kasi bubunutin niya yung money, yung pera dyan. Tapos mali yung nakuha niya, na ano niya. Dapat talaga sinabi ko na sa may happy birthday panda. Konti lang po yung pera dyan. Pang paano lang ba? Para maging surprise. So, para masurpresa si Mama kasi first time niya pong ganyan. Magbunot-bunot din ng ganyan guys. Kahit 2,000 lang yan. Pero yung sinabihan ko yung pinsan ko na siya yung mag ano kay Mama sa, kasi yung sa mga handa meron naman. So yung pera ay yung pera na ipapasok siya sa cake at saka yung bayad ng cake ay sa pinsan ko po talaga. Siya yung nag-sponsor niyan. 1,750, tapos binigyan niya din ako ng 2K pa para magkaroon ng pera sa cake. <laughs> Money cake nga, diba? So yan, nag-enjoy naman si Mama kahit yan lang po. Masaya naman siya sa 2K. <laughs> Hindi pa naman niya yan nabilang pero konti lang po talaga yan. May 20, may 50, 100, may 500, yun lang. Ayan ang bata. May mga bisita kami, marami-rami din po, pero hindi po na sila nagka-sama-sama lahat. So, yung mga video lang dyan, yung mga kamag-anak ko lang, tapos yung iba, hindi na po talaga na video yung mga kumain kasi po na gano'n na. Picture-picture lang yung anak ko. Tapos yung iba na kumain ay wala na po silang pakialam. Nahiya naman tayong mag-video-video at mag-picture sa kanila. So nahiya din kasi yung pamilya ko na mag ano eh. So pinakain na lang po nila. So ayan, yung maliliit din na lagayan kasi wala pong lagayan. Ito lang yung napicturan kasi pinasa to sa akin ng foreigner. Yung kaibigan kong foreigner, yun yung asawa niya. Siya hindi nag-ano. Tapos ito, yung, yan lang po sila, yung teachers ng anak ko, hipag ko. Ayan. Mga pictures lang po talaga yung mas marami dito kasi po hindi po nagkaroon ng ano, wala po ngayong papa nila dito. Kasi po mahiyain yung papa namin. Kapag maraming tao, nahiya po siya. So, hindi po siya nakasabay dito. Pumunta lang siya, kumuha ng pagkain, tapos umalis. Umuwi sa amin kasi magkatabi lang naman yung bahay namin.
So, mas marami po talaga yung pictures dito. Wala pong masyadong video kasi nahihiya po talaga silang mag-video. Marami po talaga kaming bisita guys. Sa pinakaunang kumain, marami po sila. Tapos yun, nag-unti-unti ng paunti-unti mga ilang tao pumapasok. Hanggang sa naubos po talaga yung pagkain. Marami pa sa ano, tinago nga nila yung iba. Kasi para kung merong pupunta ay may maibigay pa sila, may papakain. Yung nilagay po dito ay hindi po yan lang yung handa namin. Meron pa po talaga. Wala na po kasing ibang lagayan. So, yan lang po yung nilagay nila dyan. So, at least maraming nakakain at wala pong naubusan. <laughs> Yung mga pumupunta dyan na late, means naabutan pa nga to ng 6 o'clock ng gabi. Kasi yung mga iba kong ini-invite ay gabi na pumunta. Tapos yung ninang ng anak ko. So, kahit po gabi na sila pumunta dyan, nakakain pa rin sila. Kaya lang yung cake, konti na lang. Halos hindi na maano kasi po yung iba pabalik-balik yung pag, ano, kumakain yung iba, pabalik-balik. Tapos yung ibang mga kapitbahay, alam nyo na guys na kinukuha nila yung mga ulam, sabi ni Mama.
Kinsa ko? Kinsa ko?
Na hindi na nagpaalam.
Unsa kong name?
Ayan, dumating na yung teacher ng anak ko. Yung talagang advisor niya nung grade 1 siya.
Kinsa ra ko? Kinsa ko?
<laughs>
Mama Richa. Hi! Happy birthday!
Bago pa lang niya kasi na mahiyain po talaga yung anak ko guys.
Happy birthday, Venice!
Kaya ayan, ganyan talaga siya.
Happy birthday! Unsa man imong isulti?
<laughs>
Thank you!
Hindi palaging ano, hindi kasi madaldal yan sa ibang tao.
<laughs> Naka signal, te? Isulod, ma'am.
Pero sa akin, sobrang daldal.
Bye.
So ayan, at least nagsama-sama din silang mag-teacher. Yung ano, mga estudyante niya yun guys, yung nasa pictures. Yung kanina. Mga estudyante niya yun nung grade 1. Lumipat kasi si ma'am nung March sa lugar na nila. So ayan, yung ibang mga teachers dyan ay mga ano na yan, ayan. Teacher niya yan ngayon, grade 2 na siya. Yan na talaga yung teacher niya. At ito namang isa ay, ano lang, kaibigan ko lang kasi yung ibang mga teacher eh. Kaibigan ko noon kasi nag-aral po ako, pareho kami ng school. Tapos yung iba, mga ano namin, kamag-anak. Kakilala ko lang talaga sila guys. Kaya mas marami akong kakilala. Kung tutuusin talaga, kulang pa yung in-invite ko. So ayan. <laughs> Sila-sila na lang kasi gabi na po, nagabihan na sila. Yung iba kasi natagalan kasi yung itong nakapula na teacher ng anak ko nung grade 1 ay Natagalan kasi siya kasi may meeting. So ayan, ang ninang niya, yung ninong niya wala po dito kasi yung iba nasa Maynila.
Yan, kahit nahuli na, kain pa rin. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang po tayo.